Ang buong akala ni Pilar siya'y magtatagumpay sa kanyang plano at nasukol nila ng ganon kadali ang mag-amang Ramon at Tanggol. Ngunit hindi papayag itong si Marites na magtagumpay itong si Pilar na diduin ang kanyang ina. Habang nakipaglaban naman itong si Ramon at Tanggol, sila ay nagsanib puwersa para iligtas itong si Tinding. Kumilos din itong si Marites na mag-isa. Kampante itong si Tanggol na mag-isang nakipaglaban sa mga tauhan ni Pilar na sa kanyang pagkaakala ay bilang lang ang mga ito. Ngunit nagulat naman itong si Tanggol nang sandamakmakang tauhan ni Pilar ang sumalubong sa kanya at hindi niya nakayanan ang mga ito kahit sumaklolo na itong si Ramon. Ngunit sa kasamang palad, marami mang naitumba itong si Ramon sa mga tauhan ni Pilar, ngunit siya'y nasukol din. Samantala sa kabilang banda, hindi naman mapakali itong si Marites, nag-alala siya para kay Ramon at Tanggol, lalo na't matagal itong nakalabas, kahit si Marites ay kumilos din para tingnan ang dalawa. Ang buong akala naman ni Ramon ay maging katapusan na ni Tanggol, kaya't kinumbinsi din niya ang mga tauhan ni Pilar na siya na lang umano at huwag galawin ang kanyang anak. Ngunit laking gulat na lang nila nang bigla namang sumulpot itong si Marites at katulad na lang sa ginawa ni Marites noon na iligtas ang kanyang anak na si Tanggol, ganun din ang kanyang ginawa ngayon para iligtas ang kanyang ag-ama. Kampante si Pilar na maging katapusan na sa mag-ama at magandang ibinalita niya ito kay Roberto at ang mag-ina din ay atat na atat na puntahan kung saan ang kinaroroonan nila Ramon at Tanggol. Gusto ni Roberto na siya ang tatapos sa buhay ni Tanggol at Ramon. Ngunit hindi siya nagtagumpay sapagkat sa mga oras na iyon ay nakawala na si Ramon at Tanggol at tinutotoo ni Tanggol ang kanyang banta dito kay Olivia. Kapag sa oras may masamang nangyari sa kanyang Lola Tinding, siya mismo ang tatapos sa buhay ng matandang Pilar.